Ngayong alam na natin kung ano ang hypertension at ang importansya ng pag-inom ng maintenance na gamot laban dito, alamin naman natin kung ano nga ba ang mga maintenance na gamot laban sa hypertension.
Ayon sa Joint National Committee, ang first-line drugs o ang drugs of choice para sa high blood pressure ay ang mga sumusunod. Una, thiazide. Pangalawa, calcium channel blocker. Pangatlo, ACE inhibitor. At pang-apat, angiotensin receptor blocker.
Ang focus natin sa video na ito ay ang mga angiotensin receptor blocker, specifically, ang gamot na losartan. Ito ang isa sa paraan kung paano napapanatiling normal ng ating katawan ang ating blood pressure. Ang ating atay ay nagre-release ng isang hormone na tinatawag na angiotensinogen. Ito ay isang hormone na kailangan upang mapanatiling normal ang ating blood pressure. Ito ay isang inactivated substance. Kailangan itong makonvert sa angiotensin 1 upang magamit ng ating katawan sa tulong ng renin na pinoproduce ng ating kidney. Ang angiotensin 1 ay isa pa ding inactivated substance. Kailangan itong makonvert sa angiotensin 2 upang magamit ng ating katawan sa tulong ng ACE o ang tinatawag na angiotensin converting enzyme na pinoproduce ng ating lungs. Nare-regulate o napapanatiling normal ng angiotensin 2 ang blood pressure sa pamamagitan ng pagpapasikip ng daluyan ng dugo at pag-reabsorb ng sodium sa kidney. Ngunit, kapag mas maraming angiotensin 2 ang napoproduce ng ating katawan, magreresulta ito sa pagtaas ng blood pressure. Ito ay nangyayari kung may diferensya ang functions ng ating kidney. Matatandaan na ang pinakadahilan ng pagtaas ng blood pressure ay kung may diferensya ang apat sa blood pressure control sites: ang heart, ang kidney, at ang mga daluyan ng dugo. Napaka-importante na normal ang functions ng ating mga kidney dahil kung may diferensya ito, maaari itong mag-produce ng mas maraming renin kaysa sa kailangan ng ating katawan. Kung mas maraming renin ang napoproduce ng ating kidney, mas maraming angiotensinogen ang nako-convert to angiotensin 1, at mas maraming angiotensin 1 ang mako-convert to angiotensin 2 na magreresulta sa high blood pressure. Upang mapigilan ang epekto ng angiotensin 2, kailangang mapigilan ang pagbind nito sa kanilang receptor. Kung mapigilan ang angiotensin 2 sa pagbind nito sa receptor, mapipigilan ang epekto nitong pagpapasikip sa daluyan ng dugo at pag-reabsorb ng sodium sa kidney na nagiging dahilan ng pagtaas ng blood